Magkano na nga ba ang kinikita ngayon sa Reels video mo kapag ikaw ay nakatungtong ng million views? Ito guys, i-share ko po kung magkano na po ang kinita ng videong ito, itong Reels video ko na ito na meron po siyang two point two million views in just five days. Doon po sa mga nagtanong, kaya ito i-share ko na. Pero bago po ang lahat, please pakibahagi po ng videong ito para din naman ma-aware din ang iba at maganahan din silang gumawa pa ng mga video, mag-upload ng iba't ibang video. Baka ikaw din naman ang susunod na magkaroon ng viral views. Kasi hindi talaga natin alam guys kung kailan magva-viral ang ating video at kung anong video ang magva-viral sa iyo. Yes, kaya tuloy-tuloy lang po talaga sa paggawa ng video. Four months ago, meron akong half M views na ginawa kong content. Sa long video ko ata yun siya guys. Ang half million or five hundred K views ko that time, four months ago, yung maganda pa yun, yung takbo ng Reels, ay kumikita po siya ng fifty dollars. Half million views na Reels. Ngayon naman, iba na po ang kitaan ngayon sa Reels dahil sa update niya po na per play na po ang views ng ating mga videos ngayon. Hindi katulad noon ay per ads po siya. Kaya malaki po talaga ang kita noon sa Reels at saka sa long video or sa in-stream ads. Kaya malaki po talaga ang kaibahan nila. Pero kahit ganon ay malaking pasasalamat na din po sa atin kasi syempre isa po natin itong part-time at nasa bahay lang din pero kumikita ka. So yun po yung ilagay natin sa ating utak, 'di ba? So ko lang din pong malaman ng iba, lalo na lalo na po yung mga baguhan na ang ating pong kinikita or ang in-earn po ng ating video ay nakadepende po yan siya kung gaano kabilis dumami ang views ng iyong video. Halimbawa, bigla itong nag-million views sa maiksing panahon. So, depende din yun ang kita doon at nakadepende din yun po sa mga taong nanonood sa area, location o country kung saan sila nanonood kasi nakadepende po yung ads doon. So, kapag nasa ibang bansa, so mas malaki po talaga ang bayad doon, mas malaki po talaga ang makukuha mong earnings doon. Halimbawa, yung videos mo ay bigla ang nagbulusok yung views, ay syempre iba din yung kitaan yun. Kasi nakukumpara ko po guys, nung itong video ito ay nasa mababa pa lang at kinumpara ko sa iba kong video na matagal siyang umangat pero malaki po yung views, ay maliit lang din po yung kita. Kaya nakadepende po talaga yan sa video mo. Mas mabilis tumaas ang views, mas sa maiksing oras, mas malaki po yung kita. Ang kinita ko sa videong two point two million views ay meron po siyang fifty dollars.
Sa ngayon po guys ha, ang video ito ay in-upload ko nung April one at ngayon gumawa ako ng video April five, madaling araw po dito sa amin guys. So limang araw po lang po siya, meron na po siyang two point two M views. O diba? So tuloy-tuloy lang po guys, and wag po kayong panghinaan ng loob kasi alam ko darating yung tamang panahon para po sa inyo. Ipagdasal nyo lang guys. For sure ako ibibigay yan sa inyo. Basta nagpatuloy ka at hindi ka po huminto. Sana na-inspired ko kayo sa video ito and hopefully sana magkaroon din kayo ng million views. Thank you so much and follow for more.